Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. So, ayun nga po guys, no? <laughs> Nagsisimula naman ako, no? So, I'm just happy, no? I'm just happy. I wanna share this happiness to everyone, sa lahat ng mga nakakilala, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga subscribers, at saka hindi naman <laughs> subscribers, no, sa aking channel. At least kahit papaano, kahit konti lang manonood, at least kahit papaano may pumapasok sa akin na revenue. So, ayun nga guys. So, mayroon lang ako si-share ulit, no? Meron ako si-share. Medyo hindi ako nagsalamin para okay naman yung <laughs> aking ano, kahit na medyo malabo yung paningin ko, no? At least kahit papaano, eh, pag nagsalamin na ako, makikita ko rin siya. Pero, syempre ngayon medyo malabo, malabo, medyo malabo talaga yung aking paningin pag wala akong salamin. So, I, I just take it off first, no? So, ayun. Ayun nga guys, no? May share ako sa inyo. At kung gusto nyo ng magkaroon ng sariling income, no? May extra income actually, no? Ayun nga guys. Eto guys, eto, maganda to, no? Wala kang dapat bayaran, no? Just, ano lang, maging consistent ka lang, no? Marami ang mga nag-vlogs, no? Maraming nag-vlogs ngayon, hindi man kilala, pero sila'y kumikita kahit pa konti-konti, no? At least extra income. Hindi ito napupulot sa uh, kung saan man lang, no? Hindi napupulot yung dollars, no? Na kung sino man yung nagpapasahod sa atin, no? Na si YouTube man or lahat ng social media account ngayon, no? Meron nang pwede nang mapagkakitaan. So, lahat ng mga gustong um, sumubok, no? Uh, sa mga ganitong style, no? Sa ganitong mga gustong mga gustong mag-earn, no? Ng extra income, no? Eto, eto ang bagay sa inyo guys. Yung especially yung mga uh, nasa bahay or mga working student or whatsoever, no? Kung sino man yung mga pwede, no? Basta may internet, no? Ayun, ayos na ayos yan dito. So, ayun nga guys, no? Dahil dito, no, hindi masamang kumita. Basta mag-vlog ka ng maayos, kung ano yung nasa iyo, kung ano yung na, kung ano yung niche mo, no? Eto, papatok at papatok ka. Siguro soon sa akin, no, hindi pa sa ngayon, no, hindi pa siguro ako nag-boom ngayon, no. Actually guys, kumikita na rin yung aking channel. So, ang nakikita nyo naman kung uh, ano yung mga, kung ano yung mga nakikita nyo na mga ads at yun na rin yung mga revenue nyo, no? So, kahit na maraming views yan, pero pag hindi nila, pag in-skip nila yung ads and then parang kala mo pinutol lang nila yung ano, yung video na yon at hindi nila pinanood ng tuloy-tuloy is konti lang din yung revenue niya. Pero pag, uh, kunwari, uh, tuloy-tuloy yung pag, uh, panonood and then hindi sila nag-i-skip ng ads. So, ito po yung pinaka-the best sa lahat. Kumikita at kumikita talaga guys, kahit konti lang yung views mo. Kasi ang, ang views ngayon guys is one thousand, I think one thousand views is uh, nasa one, one dollar I think. And then, depends sa skip, skippable ads.
Yung bumps na mga tinatawag, no? Unskippable ads, yan mga ganyan, no? Doon tayo kumikita. Even napakaliit lang ng views mo, kikita at kikita ka rito. And then naiipon, basta consistent ka lang na mag-upload ng inyong mga videos. And then, um, totoo lang, no? Sa totoo, totoo lang yun. At in, uh, dapat nasa ano ka ng uh, uh, YouTube partnership, dapat susunod ka talaga sa mga patakaran nila, no? So, ayun, mag-ingat-ingat, no? Siyempre, dahil uh, YouTube mo yan, no? Paghirapan mo yan. So, sa ngayon, ang alam ko, um, sa YouTube is uh, five hundred, no? Pero, five hundred subscribers, no? Maano ka na dyan, um, mamonetize ka na dyan. Pero, sa watch hours, medyo mas mataas. So, doon ka mag-focus din sa watch hours, no? So, um, so of course, everyday ka kung naghahabol ka pa rin ng uh, um, watch hours, no? Everyday ka, mag-live ka dyan, kung ano man yung dapat mong gawin. Basta wag ka lang uh, makaka-copyright, no? Wag ka, <laughs> iwasan natin yung um, makarinig ng mga songs, na mga, especially yung mga songs na mga, um, alam nyo na kung ano yung mga songs na yun, no? Dapat natin iwasan, no? And then, iwasan din natin yung mga bagay-bagay na mga hindi naman ka-, kanais-nais makita ng mga bata. And then, syempre, gawin mo rin naman na, um, uh, no, it's not made for kids. So, ayun, doon pasok na pasok na tayo yun, guys. So, ayun, isa sa mga um, side hustle ko to, no, sa aking uh, YouTube uh, pagbablog, no? Uh, pero sa aking Facebook account, no, hindi ko, hindi ko kasi as in tinututukan yun eh. Pero soon, siguro tututukan ko rin siya pag wala na akong uh, na job na talagang yung ano ko, job ko talaga, no? Uh, of course, ito lang is yung aking sideline, no? Especially, no, uh, dahil um, marami akong time, no? Marami akong time para mag-vlog. Uh, kasi may, may mga rest day ako, may mga holidays na pwede akong mag-vlogs, no? So, ayun. Ang dami, ang marami, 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 marami kang, uh, ano dito, mga ve- benefits, no? So, ayun, just keep on uh, doing what you want and dapat consistent talaga. Yun lagi kong sinasabi, no? Kung maging consistent ka lang sa iyong pag-upload, araw-araw, uh, siguro kung mas maganda nga kung nag-umpisa ka pa lang mag-upload ka ng three to five videos, no? Maybe more than eight minutes, no? Mga eight minutes, no? Ayun. At ten minutes, mga ganun. Okay na yun, guys, eh. And then, mag-upload ka rin ng mga short videos para naman mapansin ka, no? Mapansin ka. And then, uh, marami ding magsusubscribe sa'yo. Kasi nga, anywhere in this world, no? Nakikita nila yung ating uh, mga short videos. Kahit na hindi nila nakikita madalas na yung ano, yung Kumbaga yung ano natin, yung mga long videos natin, no? Pero sa short videos ka bumabawi. Kasi nga guys, no, uh, minsan kahit na ano lang yung short videos ko, nakaka five hundred views na, okay na sa all right yun. And then, nagigain talaga yung subscribers ko. So, yun po yung ginagawa ko ngayon. I used to uh, upload short videos, no? I used to short videos. And then, um, kung ano yung ginagawa ko sa bahay, kung ano yung ginagawa ko, at least, di ba, nai-upload ko siya. At least, content ko na siya, no? So, yun lang. Yun lang naman yung masasabi ko. Pwede, pwede rin kayong mag-ano sa Facebook, Instagram. Kasi yung Instagram ko, guys, no, hindi ko siya as in talagang, ano, kasi nga, um, marami kasi itong ano, mga, hindi, hindi ko siya, ano, masyadong, ano yung Instagram. Kasi nga, dati pang Instagram ko yun. So, um, parang ano na siya, parang katuwaan ko lang na nagpo-post lang ako doon. Pero, soon, sooner or later, no, mababago ko rin siya. And then, mapag, lahat ng social media account ko, siguro magagawa ko na yun pag na tapos ko na yung aking work dito, no, bilang isang O F W, dahil soon magiging um, bilang isang O F W dati na naging tindera na, no? So, ayun. Kasi may sari-sari store kami sa bahay. So, soon, no, yun ang magiging uh, work ko uh, na uh, aking mapapasukan, no? Siyempre, isa pa, hindi ko bibitawan tong aking pag-YouTube kasi nga siyempre dito pa lang is kumikita na ako. So, go-go lang ako guys. Kahit konti, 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 at least may pumapasok na revenue sa aking um, account. So, ayun nga guys, no? Uh, magsalamin muna ako. Gusto kong makita kung ilang, nakailang minutes na ako. <laughs> Kasi nga, as in talagang malabo yung aking paningin, no? So, ayun, tingnan ko lang. So, ayun, naka eight minutes na tayo, no? Nag-, kasi nagbabago yung aking face pagdating sa ano, pagdating sa kung may eyeglass ako, no? So, gusto kong minsan tanggalin, no? Parang, ano, hin-, parang mabago naman, no? So, ayun, mamaya <laughs> balik ulit. Kahit na medyo malabo yung aking paningin, no? Okay lang, okay lang yan. At least gusto ko, gusto ko kasing makita yung kabuo ng aking face, kaya ako nagtali rin ng ganyan, no? So, ayun guys, kung ano man yung content nyo, kung ano man yung mga needs nyo, no? Pagbutihin nyo. Kasi siyempre, pag nagsisimula pa lang, makikita nyo naman kung alin doon yung needs nyo, no? Kung ano yung ginagawa ko, ginagawa nyo everyday. So, for me guys, as a, ano, O F W, no? Hindi pare-parehas yung content ko, no? I have a content which is um, sa bahay namin, nung umuwi ako, nagtitinda ako. Ayun, isang content ko yon. So, hindi siya related dito sa content ko ngayon, no? So, ayun. At pag lumalabas din ako, hindi rin siya <laughs> related din. Minsan nagluluto ako, minsan naman naglalakad ako, minsan kung ano lang ginagawa ko, yun ang kinokontent ko. So, kasi nga, syempre hindi pa stable yung ano ko dito eh. Kumbaga, Uh, side, sideline ko lang to. So, ayun nga guys, no? Ayun ang kagandahan, no? Kung steady ka, no? Kung steady ka sa Pilipinas, syempre may, you have a lot of time, no? You have a lot of time and then you can choose your niche na there. Pe, kasi nga, di ba, dahil sa sinabi ko, ngayon, O F W ako. Pag umuwi ako sa Pilipinas is tindera na ako. <laughs> O, di ba? Ang laki nun, ang laki ng adjustment ko. Pero at least kahit papano, maging tuloy-tuloy na yung aking pagbablog sa aming store. Ayun. So, soon makikita nyo, no? Pero alam nyo guys, kasi totoo lang, no? Sinabi ko na that time sa aking pagbablog na um, nitong Agosto is tapos na ako, uuwi na ako. Oo, talagang nakauwi na ako. Bumalik lang ako kasi nga nakiusap sa akin yung employer ko na ganito, baka pwede pa namang mag-stay ka na kahit na sandaling panahon. So, nakiusap sa akin, okay, sige, sabi ko, uh, mag-ano tayo, mag-agreement um, tayo, no? So, ayun, uh, naisip ko na tong Disyembre, no? Uh, ayun, maano na talaga ako kasi nga, uh, hindi ko na rin, kaya ko pa naman kung magtrabaho. Kumbaga, syempre, inaano ko yung health ko and then my family. I want my family to survive. I want my family. Gusto kong, ano, gusto kong um, mapunan yung mga pagkukulang ko sa aming pamilya, no? Especially kahit na, kahit sabihin mong napupunan mo financially, but emotionally, physically, no? Spiritually, no? Hindi natin napapupunan yun. Kasi nga, wala tayo doon. So, ayun nga guys, mahirap kasing um, makipag-communicate ka um, sa pamilya mo, no? Uh, especially spiritually, no? Physically, hindi mo sila nahahawakan, hindi mo sila naaalagaan, no? Andito na naman ako. <laughs> Andito na naman ako siya. Kasi nag-i-emote ako eh. Ba't napunta rito? Ayun. Sorry. Ayun. Ah, uh, syempre, gusto kong gusto kong bumawi sa mga pagkukulang ko, no? <laughs> Ang hirap. Ang hirap ng mag-vlog pag sa family na, no? Kasi kengkoy ako, tas ang babaw din ng kaligayahan ko. Kaya ganito ako ka, ano, ka, kabilis, no, mag, ano. <laughs> Syempre, natutuwa lang ako kasi nga, uh, decide ko na talaga na, ayun, tapusin na hanggang Disyembre lang, no? So, ayun. Kasi feeling ko kasi, guys, ako na lang yung kulang sa bahay para lang mapunan ko yung aking pagkukulang na, oo, nandun na tayo financially, nakapagbigay tayo, no? So, financially support, no? But not totally all the na pangangailangan ng mga anak, ng asawa, hindi natin na ibibigay kasi nga malayo tayo. Kasi, alam niyo, sa totoo lang guys, no?
Ah, kahit sa aking ano, kahit ano pa lang ako dito, no, I just keep going. Parang uwi ako ng uwi, uwi ako ng uwi kasi namimiss ko sila eh. Siguro, na-realize, na, na, na-realize ko na okay naman na eh. Bakit pa ako nagpapakandahirap, di ba? I want to survive, di ba? Gusto kong mapunan yung pagkukulang ko, no? Dun sa family na yon. So, ayan. <laughs> Ah, teka na nga, tignan ko muna. <laughs> Kasi malabo yung paningin ko eh. So, ayun, gusto ko lang din ganun mangyari na, oh, eto, oh, eto okay na ako eh, di ba? So, ayun. So, <laughs> hanggang dito na lang di guys. Hindi ko kasi kaya, no? Pag sa family, hindi ko talaga kayang tiisin na hindi maluha. So, next, next vlog. Bye-bye!